Hello guys. Mega love shout out. Benny Lonsaga Channel, Erlyn Vlogger, Pops Tony, Yuki Creepy TV, Normindap De Leon, Ate Shawie TV, One Love TV Mix, Melly Dons, sino ba ba? At sa ibang mga sumusuporta sa akin, magandang hapon po sa inyong lahat. So ito guys, oh, tingnan nyo guys, oh. Dito hindi pa nila natabasan ito dito. Masyadong masukal guys. So yun guys, oh. May bunga siya, oh. Ayan, kawawa guys, oh. Ayan, daming bunga. Pero sobrang masukal, di nakikita yung puno ng kape guys. Bibisitahin ko, marami raw ano, marami raw bunga yung durian. Ah, ano ba? Marami daw. May bunga, tapos may mga namumulaklak din daw guys. So, sisilipin po natin guys. Ayan. Maraming bunga pero ang kape maraming bunga kaso hindi pa siya gaano makikita kasi hilaw siya, kasing kulay siya ng mga dahon guys. Parang may gumagalaw doon. Guys. Parang may gumagalaw doon. Ano yun? Ibon. Ibon guys. Ito yung area ko guys. Napakasukal God. Pero sa Monday, papalinisan ko. Pero andyan yung sa ilalim ng durianan guys. Malinis na. Talagang inano na nila. Tinabasan na nila guys. Guys, so kape ko may mga bunga. Mahal pa naman ang kilo ng ano ngayon, ng kape ngayon, 150, 160, 170. Yun, marami ng hinog yan. Kukunin ko yan guys. Yan.
Yan guys, oh, may hinog na siya guys, oh. Yan. Nakita nyo? Yan, pipitasin ko yan pag ano, sa Monday magtataba sila dito. Kawawa yung area ko guys, oh, napakasukal. So dito tayo ngayon sa ano. Oh wow! Hanggang dito yung nilinis nila guys. Ayan oh. Malinis na guys. Yan. Yan dito oh, tingnan nyo. Yan. Malinis na. Sa Monday start sila again kasi ano, hindi nila tinapos kasi hindi pa ako umakyat dito. So this day lang ako umakyat. Ngayon lang ako umakyat guys. Yan guys, so tingnan nyo mga puno ng durian ko, ang lalaki. Yan. So hanggang dito lang talaga sila sa durianan. Ala, may mga bunga guys. Akala ko wala na. Masarap pa naman yung bunga, malagkit. Ayan. Guys, ito yung puno ng mangustin ko guys, oh. Walang, ayun, ang daming flower. Thanks God. Salamat sa Diyos, may mga bulaklak na naman siya ulit. Guys, ngayon lang ako nakapunta rin. Ala, ayan guys, oh. Kita nyo? Ayan guys, oh. Ayan. Ayan. Oh, yan. Dami guys. Madami. Andun, ang dami. Yes, salamat sa Lord. Ayan guys, oh. Yan, nakita nyo? Yun. Marami. Salamat sa Diyos, marami. Saan yun? Kikita ba? Wait lang ah. Yan. Ayan guys. Ayan guys, so yung mangustin na yan, nakatumba po siya guys. Ayun, may hinog. May nakita akong hinog, isa. Dali, kunin ko. Dapat pinutol na ito kasi, oh. Ito dapat pinutol. Ayun, may isang hinog guys. Oh, super. Buti nakaakyat ako guys. You know. Isang mangustin guys.
Ang dami. Daming bulaklak. Super dami ng bulaklak, guys. Yan, yung puno ng kahoy na yan dyan, guys. Oh. Hanggang ito yung kabilang bundok, hanggang dun po yung boundary. Hanggang dun sa pinakababa, guys. Ah, kadami. Guys. Super, guys. Dami, oh. Thank you, Lord. Binigyan mo pa rin ng bunga. Kahit sa isang taon, isang beses man lang nalinisan. Yan. Guys, so mga bunga siya, guys. Oh, hanggang baba, guys. Dun. Hindi siya ganong nakikita kasi ano, namumulaklak pa din. Daming bulaklak. Kasi ano, kulay green pa siya. Pag ano na yan, hinog na. Pag nagbablack or kulay brown na siya, guys, makikita siya or mahahalata na siya. Hindi pa siya ganong ano. Yan. Ito, pangalawang puno. Tatlo. Ilang puno ba itong ano ko? Mangustin siyam ata. Tinan ko yung durian. Aray. Hindi ako nakadala ng lighter. Susunugin ko sana ang ano. Yun, daming bulaklak. Hindi pa siya namumukadkad. Bulaklak ng durian, guys. Kita niyo ba yun, guys? Saan ba yun? Yan o.
Yan o, flower niya yan. Di pa siya bumubuka. Yun, sus. Dami sa taas, guys. Andun, no. Yun, dami. Hindi pa yan gaanong ano kasi hindi pa siya bumubuka. Dami. Lord, ay, kadami sobra. Ayun, thousands. Thousands of flower. Yan. Ah, hanggang itaas, my God. Sobrang dami. Sipak yun ni ang lawas ani ba? Ayun. May bunga sa taas. Pero ang bulaklak, grabe kadaghan. Grabe ang bulaklak. Sobra kadaghan. Naalaala ko noon. Ganito talaga siya kadami, guys. Sana naman ano. Sana tuloy-tuloy. May bunga siya. Ito, malagkit ito eh. Yan, mga puno ng mangustin ko, guys, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Ilan ba to? Parang siyam to eh. Siyam, siyam na puno ang... Ayan yung flower, guys, oh. Wow! Super flower! Ayan. Ito yung flower, oh, durian. Di pa namumukadkad, guys. Ayan. Ayan, abot lang ng kamay ko, guys, oh. Ayan, abot lang ng kamay. Abot lang ng kamay ko, guys. Thank you, Lord. Thank you for the blessing. Dami. Diyos.
Ito may natira pang ano, mga nakaraan ito na bunga eh. Yun na. Baka may hulog. Baka may laglag. Ayun yung kanina guys, oh. Nakunan ko ng hinog. Sa baba. Mangustin. Ayan. O, diba? Laki, no? Abot ko lang yan, guys. Abot lang ng kamay ko yan, guys. Thank you, Lord. Thank you pa rin sa blessing. Laki, oh. Yan guys, pauwi na ako guys. Hanggang dito na lang ang aking video. Bye!